Right guys, uh, this is Robert power off man eh. Right guys, uh, this is Gary. Uh, isang kasamahan ni Ruperto Damale dito sa kaniyang vlog. Ayan, uh, huwag niyong kalimutan guys, i-subscribe yung kaniyang channel. Tapos pa-click naman notification bell guys at uh, pa-share na rin guys para updated kayo sa kanyang mga video at dumami pa tayo guys. Uh, nang about sa aming mga vlog dito guys is about lang sa mga farming, about sa mga buhay-buhay namin ginagawa dito guys, kasi siyempre mahirap lang kami dito sa aming barangay, sa aming lugar. Kaya naisipan namin na mag-vlog. Sana'y matulungan nyo rin guys, na i-follow din ang kanyang Facebook page guys ni Ruperto Damale. Right guys, that's all for today's video. Bye bye.